Naniniwala naman ang dalawang lider ng Kamara na ginawa ng mababang kapulungan ang tama kaugnay sa pagtapyas ng confidential at intelligence fund ng mga civilian agencies. Kasunod ito ng resulta ng OCTA Research Survey na fifty-seven percent ng mga Pilipino ang pabor sa pag-realign ng one point two three billion pesos na confidential fund sa panukalang twenty twenty-four national budget. Ayon kina House Committee on Appropriations Chairperson Elizaldy Co at House Deputy Majority Leader Franz Pumaren, patunay ang lumabas sa survey na suportado ng publiko ang kanilang approach sa pamamahala ng uh, gobyerno at pag-budget ng pondo ng bayan. Dagdag pa ng mga kongresista, pinapakita rin ito na propesyonal ang liderato ni House Speaker Martin Romualdez at walang bahid ng pamumulitika ang realignment sa nasabing pondo.